Hi, good morning po. Hi, good morning po sa inyong lahat. Kape tayo. Ano to yung porong kape. Ito yung gusto ko, tsaka syempre pandesal. Ito lang yung ating almusal ngayon. Bumili ako sa kanto ng pandesal. Hindi na kasi ako bumibili ng tinapay dito kasi di naman nauubos. Ang hina kumain ng dalawa yung pamangkin ko at saka si Rhea. Mahina sila kumain. Minsan gusto nila sinangag. Kain tayo. September twenty-nine po ngayon. Bukas na yung Oathtaking nila Rhea. Kaya bukas sarado kami sa tindahan. Pero once a week, sinasarado namin ang tindahan. Parang pahinga ako. Day off ko. Kaso ano, minsan, natatamad talaga ako pag, pag day off ko, pag sarado ang tindahan, gusto ko, lagi lang ako sa kwarto, pahinga, ganun. Kasi sobrang pagod din yung nagtitinda. Buong maghapon, pagpunta mo na doon sa shop hanggang alas diyes na yan, makakauwi kami dito alas onse na. Magluto po tayo ngayon ng baboy, adobong baboy. Ang ilalagay ko sana nito, saging. Kasi gusto ko yung adobong baboy medyo matamis-tamis. Yung parang nagpapatamis ba yung lasa ng saging na hinog. Ngayon, dahil wala kaming saging, lalagyan ko siya ng, uh, tidbits. Pineapple tidbits. Ang bango talaga pag nagigisa, no? Parang nakakagutom. Ako pag nagluto ngayon, madalian lang kasi walang bantay dun sa tindahan. Doon ako nagluluto, kaya yung madalian lang talaga. Ilagay natin yung ating oyster sauce. Maglagay tayo oyster sauce para masarap. At saka yung ating toyo.
Dumudulas yung ano natin. Tapos ilagay ko na yung suka. Ganun lang kadami para di masyado maasim. At syempre yung ating tidbits. Ayan o. Yung ano lang to sa sachet. one hundred fifteen grams. Lakihan ko nga ang butas. Ayan. Nilakihan ko yung butas. Ito yung magpapatamis sa ating adobo, yung tidbits. Siyempre yung ating baboy. Maglagay tayo ng paminta. Ayan na, binudburan na natin ng paminta. Haluin natin tsaka takpan na natin. Dahan-dahan lang natin ang apoy kasi palambutin natin siya. Pakuluin muna natin. Pagkulo na, uh, dahan-dahan na natin ang apoy. Ito, nakulo na siya. Dahan-dahanin na natin ang apoy. Tingnan natin, ayan, kulong-kulo na. Tingnan natin kung malambot na. Patutuyuin natin to. Magdagdag ako ng tubig dito kasi matigas pa yung ating baboy. Ayan, pag, tuyo, pag matuyo na to, luto na ito. Kasi masarap yung malambot na baboy yung pag tuyo-tuyo na to, ano na to, luto na to. Malambot na kasi siya. Kanina tinubigan ko to dahil matigas pa. Kaya kung nakikita nyo, medyo maraming tubig. Hayaan lang natin matuyo. Ito na yung ating adobo. Kunti na lang yung sabaw. Tingnan natin kung malambot na yung ating... Pag tumingin kasi ako sa taba, ako tumitingin. Ayan, malambot na siya, oh. Kaya konting ano pa. Konting luto pa dahil medyo masabaw pa siya. Tama na yung timpla niya, tinimplahan ko siya. Na siya. Ayan, oh.
Luto na ito. Tingnan nyo. Mm. Yummy. Manamis-namis siya. Andito pala kami sa M O A sa S M X para mag-attend ng Oathtaking ni Rhea. Ngayon kasi yung Oathtaking nila at dito ginanap sa S M X.
Yes po.
And let me borrow uh, a phrase from your digital language. You slayed it. On behalf of the Professional Regulation Commission, after me. I, your name,
Let us have Ian Jai J. Balag Francisco. And our first placer in the March two thousand twenty-five Medical Technologist Licensure Examination from Velez College, garnering an average of ninety-two point three zero percent, may we call on Jerry Andre Delica Arbotante.
Accept the responsibilities inherent to being a professional. Uphold the dignity and respect of my profession and conduct myself a reputation of reliability, honesty, and integrity. Perform my tasks with full confidence, reliability, and accuracy. Treat any information I acquired about individuals in the course of my work as strictly confidential.
Commit myself to continuously improve my professional skills and knowledge. Share my knowledge and expertise to my colleagues. Contribute to the advancement of the professional organization and other allied health organizations. Act in a spirit of fairness to all and a spirit of brotherhood to other members of the profession. Restrict my praises, criticisms, views, opinions within constructive limits. Accept employment from more than one employer only when